Kuya Eddie. Eddie, sa'yo po yan. Ayan po, meron pa po. Hello po. Ayan, andito po kami ngayon sa magbibigay ng tulong para po kay Kuya Eddie. Dahil kahapon po, nakita po natin ang kanyang kalagayan. Ugat mo po, wala kang
Kaya nag-ukok na ganyan.
Tulungan, tulungan nila ako.
So ayan, kasama ko po ang SPM family, si Ma'am Maris Evangelista. So ayan po, kukunin na po namin yung tulong na ibibigay po Madam Marian Kahan. Maraming marami pong salamat, Madam. Magandang umaga po. Salamat po, ma'am. So ayan, papunta na po kami kay Kuya Eddie para ibigay po itong tulong para sa kanya. Sige po.
Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko, oh aking giliw. Di pa din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y
Okay, Eddie.
Yan lang ate, diyan mo na lang po. Salamat po.
Ayan, meron kaming...
Salamat Ryan.
Ayan si Kuya Eddie. Ay, meron kaming dala oh, para sa'yo. Ayan. Merong tumulong, nagbigay. Ayan.
Tuwa yan, iyak.
Meron sa'yong tumulong si Ma'am Marian Kahan. Maraming salamat po, Ma'am Marian Kahan, sa iyong binigay na tulong para kay Kuya Eddie. Ayan. Kaya nag-iyak si Kuya Eddie.
Yun to, ano niya, tuwa niya.
Iyak. Ayan. Ayan. So ano, doon sana kami mapunta sa inyo. Eh, wala palang tao doon sa bahay nyo.
Hindi na doon, babayaan doon, irayan. Ayaw, nalilinisan yung sugat niya dito.
Hmm. Hmm.
Ah, dak na pa, tiyak na pa, hindi niya linisan.
Ay, kaya dito muna siya.
Oo.
Kaya nga dito na kami nagpunta. At
Eh, pag doon, di napabayaan siya, walang tao. Hindi nabibisan.
doon sana kayo mapunta. Eh,
Ah, di ko muna, dito muna, inano ko muna.
sabi ni nanay ng ano daw, nandito nga daw.
Hmm.
Ayan, natutuwa si Kuya Eddie kaya umiiyak. Ano Kuya Eddie? So yan Kuya Eddie, sa'yo po yan. Yung bigas po, ayan. Ayan po, meron pa po. Bigay, yan po, bigay pa rin po ni Madam Marian Kahan. Ayan po. Ma'am, paano nga kung oh, tingin natin para makita din natin. Ayan Kuya Eddie, oh. Ayan, meron ka na pong grocery. Ayan.
Meron ka na mga kain-kain.
Ayan.
Hindi ka na problema, hindi na kayo.
Kuya Eddie, may gusto kang sabihin?
Magpapasalamat ka.
Sa nagbigay. Tumulong. Salamat daw po sa nagbigay. At salamat po sa SPN family. Ayan po, salamat po kay Ma'am Maris Evangelista.
Salamat sa binigay niyong tulong sa tiyuhin ko. Yun ang pong masasabi ko sa inyo. Maraming pong salamat.
Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko.